Ba't nahangin kasi? Ano ba yan? Nalilipad. Ba't ayaw magsiga? Ano ba? Pangatlo na yun ah. Ginigas muna tayo. Magningas. Magningas muna tayo kay magkakape tayo. Magkakape. Ayan. May ano na siya. Eh, ano na ba? Nagsiga na ba? Ay, namatay na. Huwag ka mamamatay. Mabuhay ka, mabuhay ka. Hindi ako walang kape is life ngayon. Kailangan mabuhay ka. Ayan. Yan ang buhay sa bukid. Sa bukid-bukid. So, iyan, ilalagay na natin ang kaldero. Lagyan natin ng konting sapin para hindi masyadong mahirap, ano, para hindi masyadong madumi. Yung malaki-laking gatong ang ilagay natin para pang matagalan. Ayan. Maglalaro tayo ng kape-kapihan sa ating bahay-bahayan. Ayan. Ayan, nakapagningas na ako. Ay, ayaw mapulot. Napakatigas ng kahoy eh. Ayan. Yan! Di ba?